Any reaction po sabi nila sa habitual absence niyo po daw?
Mm, habitual absence saan? Uh, hindi ko alam kung ano yung uh, pinagsasabi nila na habitual absence. As I said, ito na naman yung um, style ng mga tao na anti-Duterte na nagbibigay lang ng ak- akusasyon kung saan-saan at uh, wala namang basihan, walang ebidensya at uh, hindi nila na lang i- i- sinasubmit o itinataas sa tamang forum or sa tamang uh, venue yung kanilang mga akusasyon. Alam nyo, ang akusasyon na walang basihan ay isang paninira lamang. Ganyan ang lagi nilang ginagawa.
May isa pa, Vice, today lang naglabas ang A C T Party List na si Representative Tinio. Nagsabi siya na yung question niya yung constant travels mo daw at tinawag pa niya ito na paglakerda.
Mm, um, ilabas din siguro ni, sino yan siya?
Ano yung reaction natin doon, Vice?
Inyo.
Oh, that person, kung kinsa man na siya. Ilabas din siguro nila yung travels ng mga members of the House of uh, Representatives bago sila magtuturo uh, ng mga tao na constant travel. And uh, sa totoo lang, hindi naman ako nag-travel dahil gusto ko uh, mag-travel. Na- Nagta-travel ako, lumalabas ako ng bansa dahil frustrated na ang Filipino communities abroad sa nangyayari dito sa ating bayan. At pangalawa, bumibisita ako sa tatay ko na nakakulong.